For the go rin naman paglafang nitong watermelon ang mga puppies ni Mama Fiona at bet na bet nila.
Wow!
Ngayong hapon, kalmado naman ang ating mga female ngayon habang nandito sila sa kanilang off-leash area.
Although,
Though meron pa naman pa konti-konti na nagkakakulitan talaga, pero most of them ay for the Marites mode.
gaya
Gaya na lang nga nitong alpha natin na si Malia, ay tingnan nyo talaga nakasilip siya dyan sa labas. Paano ba naman kasi tinitingnan niya nga yung tandang dyan sa labas?
Alam
Alam niyo ba kasi itong pack members natin, sobrang bihira lang rin nga talaga nila makakita ng mga ibang animals, lalong-lalo na nga yung ganyang manok. Kaya naman ayan, talagang for the silip rin nga sila habang ang iba nga busy-busy pagkukulitan dyan.
Kaya
Alam nyo naman to mga to, may kanya-kanya talagang buhay when it comes to palabasan na.
alam
Pero nagkakasundo talaga sila kapag magmamarites nga. Alam niyo yun, yung halos lahat sila nakasilip na nga dito sa may gate kasi may tinitingnan-tingnan sila. Lalo na nga kapag may dumadaan dyan na ibang mga doggy or ibang mga animals gaya ng kambing.
la tin
Tingnan nyo nga dito, over the silip na nga sila lahat dyan. Paano ba naman kasi andyan nga si Achichi sa labas? Kaya ayan talaga tinitingnan nila si Achichi na. Palayas tuloy si Achichi kasi natakot naman siya sa mga yan. Nakatuwa rin naman ang pack members natin ngayon guys kapag ganitong kalmado lang sila at walang away-away kasi alam nyo naman minsan hindi talaga maiiwasan yung mga away nila. Pero na-realize ko nga nung medyo bago-bago pa sila magkakasama, madalas talaga yung away nila. Tapos ngayon nawawala-wala na yung away nila dahil medyo nasasanay na rin sila sa isa't isa. Ito naman tatlo mga chunky natin, o diba talaga nagsiksikan pala sila dyan sa maliit na table na yan. Akala mo naman talaga kasya sila. Yung mga pack members kasi natin, nagsistay nga sila dyan sa ibabaw na yan kapag medyo napapagod na nga sila.
ya la
Parang nagiging pahingahan nga nila yan since para sa kanila ay okay humiga dyan kesa nga doon sa pinakabatuhan.
han
Ito si Malia naman, siya talaga yung madalas na nandito sa ibabaw. Halos hindi na nga yan bumaba. Bababa nga lang siya kapag magmamarites or minsan kapag magpapoti syempre.
pre
Siguro nga dahil dyan, mas nakikita niya rin yung pack members natin sa baba kapag nandiyan siya sa ibabaw, mas nakakapagmatsyag-matsyag siya bilang alpha. Ito naman na yung pack members natin nung papapasukin na. Nagsigaw na kasi ng pasok kaya ayan lahat sila nakaabang na talaga at siksikan na rin nga sila pagpasok dyan, may pagpapaunahan. Haba itong si Thunder, o diba na late nga siya kasi kinulit-kulit pa nga niya yung mommy niya.
pa
Hindi pa nga yung dumiretsong pasok sa loob guys.
niya
Tingnan niyo may pag-akyat pa dyan bago pa talaga siya totally pumasok. Habang inaayos-ayos nga ni Mother itong pakainan nila dito, o diba nangungulit-ngulit din siya.
aso
Parang nafe-feel niya may nalalafangin sila for today.
di
Tinatawag-tawag pa rin nga sila ni Mother para lang umakyat sila dito sa taas. Tapos tingnan niyo itong si Snowy, tinatahulan siya ni Malia. Parang pinupush siguro siya ni Malia na paakyatin at nang matuto na nga siya ng kanya kaso hindi talaga carry nitong si Snowy.
ya pi
Pinush pa siya ni Mother, ayan nasapok tuloy siya ni Malia pag-akyat kasi naman daw ang laki-laki na niya, hindi pa kayang umakyat ng kanya. Pag-akyat naman ng pack members natin, kanya-kanya na rin naman silang punta sa kanilang mga room. Tapos naghihintay na nga lang sila na sarhan niya ng kanilang mga mother. Etong si Thunder lang talaga yung nangungulit-ngulit kahit alam naman niya yung room niya.
Ether
Tingnan niyo yung tawagin siya ni Mother, pumasok rin talaga siya. Tapos tumapapasok nga itong si Thunder, the rest ng pack members natin, naghihintay na lang talaga na sarhan yung kanilang mga room gaya nga nitong si Snow White. Tingnan niyo kahit nga itong isang to na si Chanel napakakulit, pero talagang nasa loob na rin agad ng room niya at At syempre, pati na rin nga si Mustang. Sabi ko naman sa inyo, talagang bet na bet din nila dyan pumasok sa loob ng room nila. Hinihintay na lang talaga nila yung magsasara since nasa likod rin nga ng kanilang mga pinto yung kanilang mga inuman.
Syempre,
Pero gusto na rin nga nilang uminom dyan since pagod na rin nga sila kaya ganyan.
at least very good sila, diba? Kasi alam
Alam nila nila yung mga rooms nila ngayon at hindi na nga sila nalilito-lito pa. Anyways, for today nga naghanda si Mother na makakain ng ating pack members at syempre pati na rin ang mga puppies ni Mama Fiona.
actually,
Una nga niyang binigyan itong mga puppies ni Mama Fiona at watermelon nga yung ginawa ni Mother, guys.
yes po, safe
Naman ang watermelon para sa ating mga fur babies at actually very good treat pa nga yan sa kanila since very nutritious po yan. Simot sarap nga mga batang ito, o diba tuwang-tuwa rin nga sila dyan sa watermelon. Nung maubos nga nilang ganyang kalaki, talagang tuloy pa rin ang pagbibigay ni Mother sa kanila kasi okay din naman tong watermelon guys since nakaka-hydrate din nga ito para sa ating mga fur babies. Basta nga lang ma-make sure natin na okay yung pagpe-prepare natin at maging safe nga ang watermelon para sa ating mga fur babies.
Una-una,
Una, syempre hindi natin pwedeng isama yung rinds nila or yung pinaka-white or green part. Tapos syempre kailangan wala rin sila makain na buto kahit konti. Ito na nga mamimigay na si Mother sa pack members at pakinggan nyo nga ang kaguluhan ng mga matatakaw na to.
okay.
Takaw mo. Ito pang isang matakaw nito. Oh, hindi mo kuha din naman. Eh, dali na. Dali. Si Dos, eh, niluluwa na agad. <laughs> Ako, hindi. Hindi kakainin ako. Sino ba ito? Sino? Ano ito?
Ito walang palya.
Bakit naman yan? Hindi yan. Parang halimaw eh. Ala, parang kaputik. Sagre! Ayan, may pusa din tayo. Nagdadakot sila. Nga mo. Ayun, nalaglag pa sa tubig. Ay! Ano ginawa mo sa pagkain mo? Dami niya siya.
Ito mahina sa mga eh. <laughs> Tutoy. Bitaw ko na. Kapatid mo daw, Tutoy.
Sinira na po ito ni Sinira na po ito ni Kimbo.
Ha? Ala! Ala! Tingnan mo nga!
Na.
Pinalaki ko na nga yung status na ano. Bro talaga yung si Kimbo.
Pakita mo kaya?
Oo.
Tay, hindi na nakita ang binigyan si Michaela Tutoy.
Ay, bibigyan ko ulit. Ay, tatay ko yun. Nike! Nike! Ah! Yan pa akong magpatibo.
Nahawakan niya yung ano, kinilig siya.
Ala! Alin? Balahibo?
Dali, ano pa?
Ano ginagawa niya?
At ayan na nga guys, ang healthy treat of the day ng ating pack members. Bale yung mga tira-tira nga binigay pa rin sa kanila ni Mother para ma-make sure nga na maubos naman yung inihanda niya. Diyos ko, solve at happy tummy na naman ang ating pack members for